Katropa, for today's video, tuturo ko naman sa inyo kung paano tumagal yung mga amplifier nyo katropa. Lagi nyo lang titignan dito sa likod ng mga amplifier nyo katropa. Ayan o. Oh. Ito, dito, ayan katropa, ayan, may nakalagay sa likod. Speaker impedance. System A, minimum of four ohms. System B, minimum of four ohms. System A and B, minimum of eight plus eight ohms. Yan lang dapat ang nakaload katropa dito sa mga speaker output nyo katropa. Tignan nyo to, ayan oh. Dito sa speaker A, etong speaker A na to, left and right, four ohms yan pag dyan kayo nagkabit. Dito sa speaker B, yung left and right niyan, four ohms pag ito lang ang ginamit nyo katropa. Ngayon, kapag ginamit mo A at saka B, nilagyan nyo lahat ng mga speaker yan katropa, magiging eight ohms yan katropa. Ayan o. Oh. eight plus eight ohms. Ngayon katropa, kapag ka naka, mayroon nang nakaload dito, lahat yan, nilagyan nyo na lahat yan. At naglag, naglagay pa kayo rito, nagsuksok pa kayo rito ng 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 isa ng mga wire para sa center speaker nyo katropa, lalagpas na kayo sa minimum na eight ohms. O overdrive yan katropa hanggang sa masira na yung amplifier nyo katropa. May mga guide naman dyan ah, kung paano gamitin yung speaker output ng mga amplifier nyo katropa, lalong lalo na doon sa mga baguhan sa ah, pag-assemble ng sound system. Dapat katropa, alamin nyo yung impedance ng mga amplifier nyo. Kasi pag sumobra kayo dyan, masisira yung mga amplifier nyo, lalong lalo na kapag ka integrated lang ang ginagamit nyo mga katropa. Dapat lagi nyong susundan itong nakalagay dito sa likod. Speaker impedance. Ibig sabihin, yung power output ng amplifier nyo katropa. Dapat ganyan lang ang niluload nyo katropa sa mga amplifier ninyo. Ayun yung katropa, dapat uh, alam nyo yung niluload nyo ng mga speaker katropa. Kung four ohms lang yung amplifier nyo, dapat four ohms din ang speaker nyo katropa. Ngayon, kung eight ohms yung amplifier nyo katropa, dapat eight ohms din yung nakaload ng mga speaker dyan katropa.